Naisumite na ng Department of Budget and Management o D B M sa Senado at Kamara ang kopya ng twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P. Ito ang panukalang pambansang budget na six point seven nine three trillion pesos, mas mataas kumpara sa six point three trillion pesos na budget noong twenty twenty-five. Pinangunahan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang pagsusumite ng kopya sa mga lider ng mataas at mababang kapulungan. Magpapatupad ng ilang pagbabago ang twentieth Congress sa budget sa budget process tulad ng pagtatanggal ng small committees at pagsasapubliko ng bicameral conference para mas mapabilis ang pag-usad nito. Nananatiling top priority ang basic and higher education, one point two two four trillion pesos allocated budget kung saan nine hundred twenty-five o nine hundred twenty-eight point five billion naman, naman dito ay para sa DepEd.
I am proud to announce today that for the first time, the budget for basic and higher education has been increased monumentally, monumentally <laughs> to meet UNESCO's recommended education spending target of at least four percent of the country's G D P. This is because we are determined to deliver immediate action on child nutrition, address the education crisis, and support our youth so they, they can find jobs and, more importantly, follow their dreams.
Sinundan naman ito ng Public Works Department, eight hundred eighty-one point three billion pesos, ang D O H naman three hundred twenty point five billion pesos. Aarangkada na sa susunod na linggo ang pagdinig ng Kamara sa pambansang budget habang sa Setyembre naman sa Senado.